Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Choral group mula Cotabato nagpa-wow sa mga netizen dahil sa kanilang rendition sa isang Christmas song. Batang lalaking tila labag sa loob ang pagsasayaw sa Christmas party, kinaaliwan online. Tagapagmana ng isang French luxury brand, planong ampunin at pamanahan ang fifty-one-year-old niyang hardinero. Most searched topics, personalities, music, series sa Pinas ngayong twenty twenty-three, inilabas na ng Google. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares, kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Cotabato Carolers. Kung sila ang nangangaroling sa inyong tahanan, paniguradong hindi kayo magdadalawang isip na magbigay ng pamasko dahil sa kanilang nakakabilib na rendition sa Christmas song na Carol of the Bells. Ating uh, damhin ang Christmas spirit habang nakikinig sa Cotabato Carolers sa trending report ni Pamela Adriano.
Kung sa tapat ng inyong bahay nangaruling ang grupong ito, eh parang ikaw na lang ang mahihiyang hindi magbigay dahil sa kanilang husay sa pagkanta at talaga namang mararamdaman mo ang Christmas spirit sa kanilang pagkanta. Hangang-hanga ang mga netizens sa choral group na ito mula Cotabato City na siyang kumanta ng kanilang rendition ng Christmas song na Carol of the Bells. Kinilala ang mga nangaroling bilang mga miyembro ng Cotabato State University Chorale. Pagbabahagi ng uploader na si Henry Ali, noong araw na kinuna ng video na ito, nag-reunion sila ng dating mga kamiyembro sa choral at naisip nilang mangaroling bilang kanilang get-together. Dagdag pa niya, naging bonding na rin daw nila ang pangangaroling dahil dito daw ay mas nakikilala pa nila ang isa't isa kung sino-sino ang mga bagong miyembro ng grupo. Komento ng isang netizen, bakit daw kaya lahat ng Pinoy ay ganito katalented? Sabi naman ng isa, nakakahiya raw magbigay ng limang piso. Sa ngayon, nasa mahigit twenty-two million views na at higit three million likes na ang video na ito.
Sa ating next viral story, bombastic side-eye na may konting sayaw. Ganyan ang tila ginawa ng batang lalaking ito sa kanilang classroom Christmas party. Paano ba naman kasi? Sa trending video, makikita nga kahit labag sa loob, aba, tuloy pa rin sa pagsasayaw ang chikiting. Ang nakakatuwang video ni Butchog, panoorin sa report ni Millie Borja.
Panahon na naman ng mga Christmas party at syempre hindi mawawala dyan ang mga sayawan. Ang ilan pa nga, napilit lang at sumayaw for fun o di naman kay para sa premyong matatanggap. Kaya naman aliwang hatid ng video na ito, tampok ang isang batang sumasayaw ng labag sa kanyang loob. Siya ay kinilala bilang si Gian o mas madalas tawaging Botchog mula sa Marilao, Bulacan na umattend kamakailan ng kanilang school Christmas party. Sa video, makikita ang nakasimangot na mukha ng bata habang nakaside eye pa sa kanyang nanay na si Regine matapos nito umanong piliting sumayaw mag-isa ang anak. Ayon kay Mommy Regine, nainis daw ang five-year-old na anak dahil tumanggi raw itong samahan si Botchog sa pagsayaw sa stop dance game. At dumagdag pa sa stress ni Botchog, pagkadating na pagkadating daw nito sa classroom, hindi man lang nakabuelo at agad na lang isinalang sa laro. Pero nilinaw naman ni Mommy na si Gian ay mahilig talagang sumayaw at kumanta. Ayun nga lang, sadyang maikli ang kanyang pasensya. Ang dancing video na ito ni Botchog kinaliwan ng netizens. Marami ang natuwa at nakyutan sa naging reaksyon ni Gian habang sumasayaw. At meron din nagsabing mukhang yari si Mommy after ng pagsayaw ni Baby. Ang isang ito, nakarelate pa kay Botchog at sinabing ganito rin siya kapag pinipilit na sumayaw. Ang viral video, umabot na sa halos six million views, higit five hundred thousand reactions at eleven thousand comments.
Para sa ating next viral story, Rags to Riches. Yan ang peg ng isang fifty-one-year-old na hardinero mula sa Morocco matapos mapabalita na balak umano siyang ampunin at gawing tagapagmana ng isang bilyonaryo sa Switzerland. Ang naturang bilyonaryo, tagapagmana rin ng isang kilalang fashion at luxury brand na nagsimula pa noong eighteen thirty-seven sa Paris, France. Nako, kaway-kaway sa mga taong biglang nangarap na maging hardinero. Tamang manifest lang at baka swertihin din tayo sa trending report ni Arnold Herrera.
Gaano ka kalakas kay Lord? Kahit kasi walang sinalihang promo eh tila naka-jackpot ang isang trabahador mula sa Morocco. Pero take note, hindi ito scam. Usap-usapan ngayon sa social media ang mala-teleseryeng Rags to Riches narrative ng isang fifty-one-year-old na hardinero. Napabalita sa isang Swiss publication ng eighty-eight-year-old na bilyonaryo at tagapagmana ng kilalang fashion house at luxury brand na si Nicolas Puech ay binabalak na ampunin at gawing tagapagmana ang naturang hardinero na dati niya ring empleyado. Ayon sa inilabas na ulat, nakatakda niya itong pamanahan ng eleven billion dollars o nasa six hundred eleven billion pesos, kabilang ang ilang ari-arian sa Morocco at Switzerland na nagkakahalaga naman ng halos six million dollars o nasa higit three hundred twenty-seven million pesos. But wait, there's a catch. Bagamat certified good news ito, matindi at mahaba-habang legal battle umano ang kailangan lampasan ng kampo ni Puech dahil hindi naman karaniwan ang pag-ampon sa isang adult. Si Puech ay isa sa mga pinakamayaman sa Switzerland at kabilang sa ikalimang henerasyon kasunod ni Thierry Hermes, ang founder ng luxury brand.
At para sa huling trending story, top trending searches in the Philippines. Ilang kembot na lang at tuluyan na tayong mamamaalam sa taong twenty twenty-three. At panibagong simula na naman ang haharapin sa pagpasok ng Year of the Dragon. Kaya naman bilang pagbabalik tanaw, inilabas na ng Google ang most searched topics, personalities, music, and series ng mga Pinoy ngayong taon. Alamin kung ano at sino-sino ang mga yan sa trending report ni Angelica Cosme.
Inilabas na ng Google ang listahan ng most searched topics sa Pinas mula news, male and female personalities, gayon din sa music, movies, and series categories para sa taong twenty twenty-three. Sa male personalities nga, nanguna ang South Korean actor na si Ahn Bo-hyun. Magunita na last October, napaulat ang hiwalay nila ng Blackpink member na si Jisoo, higit dalawang buwan mula nang makonfirm ang kanilang relationship. Pumangalawa naman sa listahan ang One Piece star na si Mackenyu Arata. Nitong Nobyembre, ginanap ang first fan meet ng Japanese actor sa bansa. Kabilang din sa top ten ang singer na si Juan Karlos, gayon din ang mga aktor na sina David Licauco at Marco Gumabao. Speaking of Marco, pumangalawa sa listahan ng most searched female personality sa bansa ang kanyang girlfriend at aktres na si Cristine Reyes. Habang nanguna naman dito ang misis ni South Korean heartthrob Song Joong-ki na si Katie Louise Saunders. Enero nang inanunsyo ni Joong-ki ang pagpapakasal sa British actress.
This year din isinilang ang kanilang baby. At panglima ang model at girlfriend ni James Reid na si Iza Pressman. Para naman sa Pinoy K-drama fans, nanguna sa most searched Korean series sa Google ang sci-fi thriller Duty After School na sinundan ng Moving, The Glory, Twinkling Watermelon at King the Land. Pero kung movies naman ang pag-uusapan, nanguna ang worldwide hit film Oppenheimer. Nasa second spot ang action thriller John Wick Chapter four. At pangatlo ang Barbie movie starring Margot Robbie at Ryan Gosling. Samantala, Say You Won't Let Go ni James Arthur,
Say you won't let go. Just say you.
Ere ni Juan Carlos, at Pasilyo ng bandang Sunkissed Lola
Maluha ng mayakap na.
ang top three sa most searched songs or lyrics ngayong twenty twenty-three. Habang SIM registration, Precinct Finder, persona non grata, gayon din ang nakamamatay na Nipah virus, sumiklab na gera sa Israel at laruang lato-lato ang most searched topics ng mga Pinoy sa Google ngayong taon.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang bombastic side-eye ng ating chikiting, o diba? And I'm sure <laughs> marami po sa mga magulang dyan ang nakaka-relate. At kahit na po ang mga adults o matatanda na katulad natin na sometimes, aminin po natin, napipilitan po na sumayaw, kumanta, mag-perform para po sa Christmas party. Pero alam nyo, for the economy po, gagawin po natin yan, di po ba? Malay nyo, manalo tayo ng cash prize. O di naman po kaya ay mabigyan po tayo ng papremyo. Parang kumbaga, eh, pampa-good vibes lang din naman, na be a good sport ika nga. Pero syempre, ang mga bata, katulad ng nasa viral video natin, paminsan mahirap po kasing itago ang totoo nilang nararamdaman na mahirap po at hindi sila nagsisinungaling, o di ba? Wala lang, cute lang po tingnan at syempre, medyo nakaka-relate po tayo dahil minsan na rin po sa ating buhay, aminin man po natin o hindi, nung tayo po ay mga chikiting pa rin po, pag pinipilit ni mommy o ni daddy na mag-perform, sumayaw, kumanta, tumula, mag-oration <laughs> o kung ano man po sa harap ng mga bisita, hindi lang sa Pasko, kundi birthday o kung ano mang mga okasyon. Nako, paminsan po ay kulang na lang umiyak po tayo, lalong-lalo sa mga mahihiyain katulad ko po, o di ba? Kaya naman po siguro, balik tanaw na lang at enjoy na lang po natin, ano, dahil minsan lang naman din po sila magiging bata. Cute lang tingnan at uh, kudos kay mommy na na-videohan ito para may remembrance po ang chikiting pag lumaki siya na, o ito, ganito ka noong bata ka, Ayaw at medyo may pagkamasungit pero sumasayaw pa rin, <laughs> game na game pa rin. Ayan, so Merry Christmas po sa lahat ng mga nagki-Christmas party po dyan at enjoy na lang po tayo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.